Good morning mga kasuwild. Nandito naman kami sa pilahan. At sa umagang ito mga kasuwild, kami po ay magsasagawa ng ambagan. Yun. Magandang balita, ambagan. Ambagan po para doon sa kasamahan namin na mayroong sakit.
Yabang ni Kambal, oh. Ganda na rin niya taxi, oh.
At uh, kami po ay mag-aambag pambili ng gamot. Dito sa grupo, maliban sa akin, lahat po sila mababait. <laughs> Ako po, hindi ako mabait. Yun, di ba? Uh, ginagawa lang po namin ito.
Siya, siya po ay si Raulo. Hindi po siya mabait.
<laughs> Gago daw ako.
Gago po yan.
<laughs> So, hindi nga ho ako mabait. Yan, ano, ginagawa lang namin ito para makatulong kami doon sa kasamahan namin na kailangan ng uh, gamot. Ano, hindi man siya humihingi sa amin, pero dahil ito yung nakasanayan ng grupo namin, ay gagawin namin yung aming makakaya, madagdagan yung pambili ng gamot. Yan, mga kasuwel. At uh, ako po ay mag uh, susolicit dito sa aking mga kasamahang mga mababait. Ulitin ko, ako ay hindi mabait. So wild! Uh, anong araw ngayon? Linggo. Ako nagtanong, ako pang nag- sumagot.
Ikaw sumagot.
<laughs> Eh, mga kaso-wild, ngayong araw ng linggo, ano, dahil si Kuya Dante ay merong sakit, kapag merong isang uh, kasamahan namin dito na merong karamdaman, ay aming uh, inaabutan. Pambili kahit medical lang. Uh, ha?
Diet up. Medical of diet up.
<laughs> Medical diet tabs. Uh,
Kailangan ko yan. Pampatigas.
<laughs> kailangan daw niya pampatigas. <laughs> Okay mga kaso-wild, mag-aambagan kami ulit ngayon. No? Ako nang uuna magbibigay. Oh, ito. Dalawang daan sa akin. Yan.
Libo na kasi may, may trabaho naman ako eh.
Oh. <laughs> Oh, isang libo na sa kanya kasi may trabaho yan.
Na, nakangiti,
Oh.
Mayabang brad ah.
naka, nakangiti na si Makoy.
Mm.
Waiting Sa isang libo eh.
<laughs>
Waiting list muna ako. Wala pa.
Pwede bang lista yan, boss?
Sabihin ni... Ha?
Paikot pa ako.
Lista lang yung isang libo. <laughs>
<laughs> List, lista lang daw isang libo. <laughs> Okay. Um, isa-isahin natin sila.
Ako pre, isang daan lang.
Okay, magkano sa'yo?
Oh.
Ayan, oh. May three hundred na tayo. Mag-abang tayo doon sa mga darating mamaya, no? Siguro mamayang hapon, baka marami-rami na nito.
Oo, hanggang magdamag.
Okay, hanggang mamayang hapon. Kuya Eddie, Kuya Eddie, halika. Ano nga yung, yung pagpaalala sa Bicol? Uh, ba, bako ka mamundo, ganun? Ha?
Hindi ka malungkot sa Tagalog.
Oh. Mm. Bako ka mamundo.
Bako ka mamundo.
Manoy, Manoy Dante.
Manoy Dante ta igwa man sa imo digdi kidiit na tabang na maitatao.
Yan, may tataw, may ibibigay. Wow! <laughs> May tatao. Mm, okay, marunong na ako mag-Bicol.
<laughs>
<laughs> Bicol yan eh. Ano yung kuan? Yung magkarawat sa buli?
Ma makarado sa puday.
Ano yun?
Easy lang doy.
<laughs> Mahirap.
Mapa, mapapahamak tayo dyan.
May bibenta pala ako.
Ganda biyahe. Ah.
Ano na nangyari doon sa kaso mo?
Magkarawat.
Wala?
Wala din. Panakot lang.
Bastos pala. So wild!